Dito na natin siya hugasan guys. Sa ano, plastic kasi wala tayo ng lagyan. Ano yun, pa rin siya.
Mamaya magbubukas ako sukat dyan. Sa
Yan guys, hugasan na lang natin ito guys. Ito yung cellphone mo tayo. Lagyan mo ng ano. Ano, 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 tatanggal ko kanina yung Para ko nga din eh. Para ko dyan mag-aan eh. Ano, sige pa rin. Sa Paranaque, nakakita ko naglilinis ng ganito eh. Yung mga malalaking gunting, pinangawak. So sa akin, hindi lang ito lang guys.
Sa kamay yan?
Kailangan natin yan guys. Ano parang ano pangkapit na sa bato. Ito tayo, mga bok. Ito pa rin. So guys, hugasan na din natin itong hipon. Hipon guys.
Eh, hindi ba uso sa inyo planggana?
Hindi. Ayan guys. Gaganon natin guys kasi may tinik eh. Baka matinik ako guys. Ayan, guys. Sarap.
Hindi tayo planggana naman.
Yan na guys, andito na lahat. Maghihiwa muna tayo guys. Ano to tayo? Yan guys, maghihiwa muna tayo ng sibuyas at bawang. Saan tayo maghihiwa?
Daw na saging pakuha ko
Wala nga maghihiwa guys. Hindi ko na. Hirap pala nito, ano, hiwa. Maghihiwa muna tayo dito guys. Luya pala no. Kasi nakalagay na luya dun eh. Sa ano niya eh. Bawang sibuyas lang. Balikan mo nga. Ano ito muna? Ito. Nasa muna natin guys. Para sure na malinis. Iihi na nga din ako eh. Kanina pa ako naiihi. Yung payong na malaki tayo ng pangarang mo. Ano?
Nagharang ko sa gilid, yung gilid.
Ito pala, harap yung payong mo. Makaano ka naman eh, guys.
Ako, maiiyak ko dito.
Wala man tao eh. Ano nangyari ng payong?
Guys.
Ihito, ihito. Nakatingin sa akin.
Ano din, te?
Yung mga lalaki. Ihito, ihito. Dala ng payong.
<laughs>
Wala ka dyan. Huwag kang mag-iit na.
Ako kanina pa din ako naiihi. Nagluluto ka pa ng ano, te. Naiihi na ako na. Tinitiis ko lang kasi ang dami tao.
Ano ko lang yung
Ayan guys, ganyan hiwa. Biyak ng ano. Ayan guys. Ayan guys, sibuyas naman. Sibuyas na puti. Kalahati lang. Kalahati lang gagamitin natin guys. Pag isang buo masyadong madami. Ayan. Ano? <laughs> Sumuko na yung ano guys. Ang kami na natin dito, lumilipad na yung ano. <laughs> Ayun guys, magpapainit na tayo na. Ayan.
Pinigaan ko kasi sa taas yan. Pupunta dito. Wala ko rin Baka mo Lagay mo yung gagamba.
Tingnan natin guys kung mainit na siya. Joke lang. <laughs> Tingnan natin kung mainit na.
Init na guys. Uminit na.
Ayan guys. Mainit na siya guys. Ayan, meron na kami nito guys. Mga limang sandal. Margarine kasi siguro tayo maggigisa. Lalagay lang tayo ng butter guys. Peanut butter. Joke lang. Ano lang. Butter. Hindi pa nila natin. Magtira pa ng konti. Ang bango. Joke lang. Medyo, ano naman, mataas naman. Pag natunaw na yan guys, syempre lalagay na natin yung sibuyas sa bawang. Kakamayin ko na lang. Kasi baka matapon. Bawang. Ayan, bawang. Sibuyas. At matalsik. Gisa-gisa lang. Gisa-gisa.
Saan pawis nga ako siya dyan?
Gisa-gisa lang guys.
Pawis yan, di mapigilan.
Tapos yan guys, lalagay na natin ito, tahong. Lalagay natin. Tahong talaga unang mauna guys. Ayan. Para lumambot na guys. Lagyan natin siya ng konting tubig. Tubig! Konting tubig lang. Ang parang gusto guys. Yan lang muna natin siya guys ng konting panahon. Para maluto yung tahong. Yung takip. Ayan guys. Hayaan lang muna natin yan guys.
Saan mo saling yan sa? Nagdala ka sa ng fashion yan.
Ano lang? Hindi. Hindi, <laughs> dito na lang oh. Yung iba.
Parang kawali isa.
Guys. Pag makita nyo na guys, bumuka-buka na. Lalagay na natin tong hipon guys. Hipon. Lagyan natin ng hipon guys.
Halo. Hanggang maluto. Mga paminta din guys. Meron siya agad. Pagkatapos niyan guys, oo nga no.
Ba't dinala mo dun sa yung shrimp cubes eh? Ang dala ko dun.
Lagyan natin siya ng paminta. Paminta. Tapos, ito. Sabi, ano kaya niluluto niyan? May mga ganyan. <laughs> Napanood ko to guys eh. Ganito yung ginawa niya. Ano pangalan niya? Hindi ko alam eh. Ayan, ganyan na yung ginawa niya dyan guys. Nilagyan niya ng oyster guys. Oyster pampalasa. Tapos, onting ketchup. Ang ketchup guys, onting-onti lang siya guys. Pakita ko lang. Ay, hindi bukas. Ayan guys. Onting ketchup lang. Tapos, lagyan natin ng sikreto ng bayan guys. Onti lang din. Wala tayong asin. Ayan. Guys. Tapos, onting ano, ito, cornstarch. Pampalapot.
Sinawin saan?
Nakita ko yun, ano niya. Sinalin niya lang. Lagyan natin siya ng onting cornstarch guys.
Oo. Ano yung ano siya?
Ano?
Sa malamig na tubig na yan. Baliktad yan sila ng ano eh.
Sarap ng tahong ano. Onti guys. Tunawin natin yung cornstarch dito sa gilid guys. Hala, yung tahong natin.
Lumabas na.
Lumabas na. Yung tahong ko guys, lumabas na. Halo-halo lang natin yan guys.
<laughs> Gutom na silang lahat pero kanilang candy.
<laughs> Ito.
Nag-iisa ka na lang dyan ah.
Hilaw pa guys.
Gutom na silang lahat eh.
Halo-halo lang natin yan guys. Sabi ano kayong luto yan? Hindi ko rin alam eh. Ano?
Yung ano yan, wala lang ano. But, ano yun tayo, yung in-order ni ate na seafood.
Ano?
Wala lang siyang crab. Pero ganyang luto yun eh. May ketchup, may oyster.
Tikman nga natin guys. Kung may lasa yung ano, pinagagawa natin. May lasa naman siya guys. Kahit paano. Walang asin nga lang. Yan guys, hayaan lang natin siya maluto. Yan, hayaan lang natin siya maluto. Yung tahong guys, lumabas na.
May mantika ka dyan, Sang?
Wala. Margarine lang. Tignan natin kung ano siya. Ito na.
Seafood ni Izangg's Vlog.
Chopper, seafood.
Bro, bili ka asin, bro.
Butter jam.
Tsaka mantika. Sang, pera mo lang 100, ha?
Ayun, balik ko tayo.
Ito, 50 lang pala.
Ayan guys. Hayaan lang natin siya maluto guys. Ayan guys, luto na siya guys. Ayan o, sarap guys oh.